Hello everyone! Ayan, isa na namang napakasarap na menu ang ating ihahain sa mga Marites. Ayan, nandyan sila sa baba, syempre. Ire-ready rin nila, ayan, ire-ready rin nila ang ating mga ingredients dahil sasabay sila sa pagluluto. At syempre, sasabayan tayo sa pagbibigay din ng trivia. Ayan, nagtataasan na sila ng kamay pero hindi muna natin sila papansinin. Ayan, dahil inilatag muna natin ang ating mga ingredients at syempre yung proseso ng ating pagluluto para agad-agad na nilang masundan. Alam ko naman na wala silang alam na ibang lutuin kundi itlog at noodles, kaya bibigyan natin sila ng ideya at syempre hihintayin din natin sila na mailatag din ang kanilang ingredients para sabay na tayong magluto. Ayan mga katropa, sabay na tayong magigisa. Nilagyan na natin yan ng syempre ang ating unang-unang mga sahog na panggisa. Ayan, nandyan na yung ating, syempre yung ating pampabango na sibuyas at bawang. Igigisa muna natin yan mga katropa. Tapos ihuhulog na natin agad-agad ang ating sahog na corned beef. Ayan, napakasarap yung ulam natin mga katropa. Ay, hindi pala, nagkamali tayo. Ayan, mali yung kapitbahay natin na nagluluto. Hindi tayo naabisuhan. Inilatag muna niya o hinulog muna niya ang kamatis. At syempre, susunod na niya. Sigurado tayo na isusunod na niya ang ayan, maglalagay siya ng konting tubig para hindi agad-agad masunog daw ang ating mga unang ingredient. At syempre, pagkatapos niyan, ilalagay na niya ang corned beef. Alam na alam natin yan dahil nakita natin kung paano lutuin yan. Syempre, sinubaybayan natin at sinamahan natin ang ating kapitbahay para magluto dyan. At check na check ko rin na alam mo kung paano ang proseso ng pagluluto dyan dahil napakasimple lang at syempre napaka-healthy ng ating ulam. Ayan, ano pa ba ang gagawin natin habang sinusundan mo ang ating pagluluto? Syempre, magbibigay na tayo ng trivia. Tignan natin ang mga present ngayon. Ayan, nandyan na agad-agad. Nakangiti sila, humanghaba-haba ng mga nguso ng mga Team sixty-niners. Ayan, pinangungunahan yan syempre ni Perky F. Marites na Marites yan. At syempre, hindi mawawala ang kaibigan ni Marites. Nandyan din si Josepina Adame eighteen. Lagi din yan na nandiyan nakikimarites. Hindi makatiis na hindi makamarites kapag araw-araw. Ayan, hindi buo ang araw nila. Ayan, nandyan din si Marjo Mix T V at si Jumisel. Ayan, at syempre nandyan din si Eric Kids. At kasama niya si Little Flap at saka si Viva Mascarados. Ayan, bago rin nilang recruit si G T Vlog. Ayan, na hindi rin makatiis kapag hindi nagmamarites. Hindi buo ang araw nila mga Team sixty-niners kung hindi sila makapagmarites. Ayan. So, nandyan din syempre hindi papahi, papaiwan. Ayan, hindi papaiwan. Laging may dala-dalang arenola. Ayan, kilalang kilala mo sila. Syempre, sila ang pinaka-mature. Sila ang pinaka-thunders. At higit sa lahat, sila ay pabibo. Ayan, ang mamasang na mga thunders. Ayan, yung mga seventy-two years old na Marites Thunders. Ayan, pinangungunahan yan syempre. Nandyan agad-agad laging nakaantabay si Mabuhay zero eight zero eight Vlog na hindi na nagpapanti at laging may dalang arenola. Ayan, classmate niya syempre. At kabarkada niya si The Survivor Grandma. Ayan, lalong-lalo yan. Hindi yan nagpapanti at laging nakatutok sa kanyang arenola. Ayan. Lagi silang magkaka-, magkakatabi. Ayan, kasi alam na alam nila ang kanilang hilig. Ayan, nandyan din syempre si Binibining Hindi Marikit. Ayan. Isa yan sa blooming na nung pumapag-ibig kahit na thunders na. Ayan, syempre hindi rin papahuli. Nandyan lagi ang team ng Get, Get Out! One more time. Get, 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 ow, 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 ow! Ayan ang mga six bomb dancer na napariwara. Ayan si Lutz C B at syempre nandyan ang kanyang kapatid na si Lutz Dotado na kulbat din. Ayan, syempre. Speaking of nakulbat, syempre ayan, nakangiti na sila. Hinihintay na nilang matawag ang pangalan nila. Sila ay walang iba ang Musang Saltik na Kulbat Family. Ayan, naaliw, aliw, aliw na aliw sila kapag tinatawag at naririnig nila ang salitang nakulbat dahil alam na alam nila na sila na yung tutukuyin natin. Ayan, nako, pinangungunahan niya ng kanilang inang saltik na si Kakoda Pom. Ayan, nakulbat Kakoda Pom, syempre. Nandyan din ang kanilang amang na si Last Ace na mabait naman. Ayan, syempre. At ang Tres Marites, ayan, hindi yan papahuli. Sila ang pinaka-nakulbet sa balat ng YouTube. Ayan, walang iba kundi si, ayan, Lailani Vlog, si Katya Life in Lebanon at ang pinakanakulbot sa kanila si Ads Diary. Ayan, da, patas pala ang pagiging nakulbot ni Katya Life in Lebanon at si Ads Diary. Ayan na, laging nagrereklamo kapag natatalo sa mga palaro. Ayan, pero huwag ka dahil meron naman mabait sa kanilang grupo at pamilya. Siyempre mabait si Pare Koy Official T V. At siyempre mabait din si Tony Mix Vlog at si Charles Lumawig. Ayan, siyempre mabait ang kanilang amang na si Last Ace. At sigurado ako doon sila nagmana. Ayan, kaya ano pa ba? Tingnan natin kung meron pa dyan mga uh, pabibo. Ayan, nandyan din pala ang mga puyaters. Ayan, yung mga mahilig mag eighty-eight. You eat me, you, I eat you. Ayan, mahilig sa eighty-eight. Lagi rin yan nakasubaybay. Siyempre, pang, pinangungunahan yan ng, siyempre, yung pinaka um, nahuhugasan ngayon. Walang iba kundi si Kuya Royce na lagi nang at sinusulit ang paghasa ng kanyang tubo. Agoy, sana all. At syempre, nandyan din si Chef Loy at nandyan din si Chef G. Syempre, nandyan din ang tatlong marites na si Kaskaserang Mami at si Laila Omar Vlog at syempre ang Barbie na aking ninang na si Erin Kiss Vlogs. Pero marites ang tatlong yan. Syempre, humiwalay yan si Binibining Hindi Marikit dahil ayaw niya matawag na marites. Gusto niya doon sa marites na Thunders na mamasang. Ayan, syempre. Mas gusto niya syempre blooming na Thunders dahil lagi siyang nadidiligan kahit natuyot na tuyot na siya at wala nang mailabas, pero napapasana all tayo dahil nakahanap pa siya ng magpapaligaya sa kanya at magdidilig sa kanyang halaman araw at gabi. Sana all. Ay, naaninag din pala natin, nandyan din si Bonnie Ball Vlog at syempre nandyan din si Mel T V at si Mel Makoy Channel. Ayan, syempre nandyan din yung grupo ng Chinchunsu. Ayan, si Jeans Channel. Ayan. Ang dami-dami nila, introduction pa lang, kulang na kulang ang ating oras sa pag, syempre, pagpapakilala sila ay sa kanila. Ayan, nabubulol-bulol tayo, puro mga marites. Tingnan na lang natin kung meron magtatanong dyan, sino kaya ang pinakabibo sa mga grupo na ito. Ayan, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Pansinin niyo po ako, hindi niyo po ako binanggit. Ay, ikaw talaga, Coach Nonoy Carpena. Alam ko naman na nandyan ka. Sige, tumayo ka na dyan at magtanong.
Ano ba yung problema mo? Hindi ka na naman siguro nakakuta ngayon, no? Hindi ka nakakuha ng hipon para ibenta doon sa sugo o di kaya lutuin. Ikaw talaga. Sige, tumayo ka na dyan at magtanong, ano ba yung pinaglalaban mo? Ay, opo, ako po si Nonoy Carpena. Gusto ko lang po sana nga experience yung ako po, ako po, ako po, kasi gusto ko pong unahan si Eric Kid saka si Perky F. Alam ko po kasi na Marites na Marites sila at sila ang pinakabibo dito at ni si Ate Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Kaya nagtaas na po ako ng kamay pero hindi po ako magtatanong, nagpapansin lang po ako. Kasi hindi po ako nakakota ngayon, hindi po ako nakadaan sa Sogo, sayang, hindi ko nahasa yung aking tubo. Ay, ikaw talaga, Nonoy Carpena, huwag kang masyadong maingay dyan, dumaan ka na lang doon sa bukid. Sa maisan, ay nako, makikita mo doon si Mariam Palad o di kaya si Mariam Makiling. O doon naman sa Sagingan, sa Kamanggahan, lalo-lalo na doon sa Pilapil. Alam ko na expert na expert ka dumaan doon. Lagi kang natambay din doon. Ikaw talaga. Sige, umupo ka na. Tingnan lang natin kung meron pa magtatanong. Ay nako, mga pabibo dyan. Sige, magtanong naman kayo ng mga maayos. Ayan, plating na tayo. Hindi na tayo nakapag trivia ng ating ingredients. Pero sige, kuha muna tayo ng isa. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Gusto ko lang po sana magtanong. Ay, ikaw talaga, Perky F. Sige, tumayo ka na, bilisan mo at matatapos na tayo dahil plating na tayo. Ay, tatanong ko lang po sana kung anong benefits na makukuha sa repolyo kasi niluto nyo po siya. Eh, alam ko po na luto, masarap lang siyang ilagay sa nilaga. Ay, ikaw talaga, Perky F. Sige, ito yung tanong mo at ito yung sagot. Pero explain natin yan sa English, Perky F, dahil hindi tayo masyado marunong magtagalog. Sige, health benefits of cabbage. It may improve immune health, may reduce inflammation, and improve total cholesterol. It may support a healthy pregnancy and may sharpen eye health. Cabbage is good for your digestion. It helps fill you up so you eat less. It also keeps you regular and it could help lower your bad cholesterol and control your body sugar. Cabbage also has nutrients that keep the lining of your stomach and intestines strong. It juice also can help stomach ulcer heal. Ayan. So, kailangan mong kumain ng madaming madaming cabbage araw-araw o repolyo para maging healthy ka. Ikaw talaga, Perky F. Nagtanong ka pa, ikaw lang yung nagtanong ngayon. Hindi tayo natapos. Siyempre, dahil tapos na tayo. Ito na lang, mag-iiwan tayo ng maraming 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 salamat sa lahat ng mga Marites.
na nakasubaybay lagi. Yan. Don't forget to like, share, and subscribe. At pabonus mo na rin ang notification bell kahit walang kwenta ang ating video. Nandyan ka na nagpapaloko dahil legit na legit na marites ka. Kaya maraming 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 salamat. At see you on my next vlog. Good vibes everyone. Bye bye. Mama Chup Chup Xiao Xiao. Please click the notification bell para updated ka at nandyan ka ulit sa susunod na mga trivia natin. At maraming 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 salamat. Good vibes everyone. Bye bye.